Hi guys, magandang umaga. Ito, napansin ko lang dito sa Center Island ng Along Aguinaldo. Titingnan niyo yung kalsada na ito. Marami siyang butas. Ayan oh. Yung bang mga kung papunta kang kaliwa, pa U-turn ka, ayan oh. Ito, butas na naman oh. Ayan, oh, ayan. Yung kanilang harang sa gitna, yun, ayan, yung may nakatanim na halaman. Ito dito okay lang dahil may kumpanya. Kaya nangyayari, yung mga magkabilang sasakyan, oh, bumabagal pagka may nakitang may U-turn, may kakaliwa. Kasi kahit na siguro tindahan lang na maliit, lalagyan nila ng butas para siguro dun sa customer na gustong pumunta. Dapat ito, ganito yan, diretso lang, oh, yan, oh, ganyan, oh. Lalagay lang dapat ng butas pagka yung may kalsada. Pero pag wala naman, establishmento lang, eh di doon na lang mag U-turn sa malapit sa may stoplight. O, ito, tingnan mo, walang butas dito. Eh doon, mga nadaanan ko, oh, puro ano eh, butas eh. Okay lang tong may mga tumatawid yan, okay lang yan. O ito isa, oh, ayan, butas. Wala namang kalsada ron, oh, ayan, butas. O, ayan, oh. Butas. Dito, butas na naman yan, oh, ayan. Oh, ayan. Wala namang kalsada ron, building lang naman nakikita ko ron. Oh. Kaya minsan imbis na dire-diretso ang biyahe mo, papahinto ka, may sasakyan eh. Oh, ito butas din, oh, ayan. Oh, ito pa isa, oh, oh, maliit. Oh, ito pa isa, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Wala namang kalsada guys, wala namang kayo nakikitang kalsada ron. Di ba? Oh, ito butas pa, oh. Oh, ayan, may kalsada sa kabila yon, meron sa left side. Oh. Di ba? Ay, nako. Daming ano tayo dito sa Pilipinas na medyo alanganin eh. No, yung mga kalsada na ang daming ginagawang, yung iba ginagawang eksperimento, pagka may naaksidente at saka nila babaguhin. Ayan, tama ba yun ng ganong sistema? Dito na tayo guys sa Dasmariñas na ito, itong area na ito. Yan lang ang napapansin ko. Basta magsimula ka dun sa may Bacoor, Longos Bridge yan. Simula dun wala pa eh, kasi maganda ang island dun nila, hanggang dun sa may Talaba, no, papasok dito sa Imus hanggang Bacoor pala, hanggang Bacoor. Pagdating na dito sa Imus, so ito butas na naman, oh, yan. Yan.
Ito may butas pa rito maliit oh. Hindi natin maintindihan eh. Oh, ayan. Ito okay, tawiran to. Dalawa, maliit lang eh. Oh. Pero pwede mag-U-turn dyan yung mga motor kasi ano, ito may butas. Oh, wala namang kalsada. Oh, ayan oh. Ito may butas din oh. Ayan oh. Oh, ito may butas din. Magkakadikit yung butas eh. Oh, di ba? Tingnan nyo maigi guys ha. Yan oh. Ayan, butas na naman yan. Ay nako. Wala ang katapusang butas sa Center Island. Ang purpose niyan para makapunta kayo doon sa mga siguro yon gasolinahan, tindahan, o kalsada. Pero sobra naman, magkakadikit halos eh. Ito, isa pa to. Ayan. Dito meron din yan, oh. O, dito meron din, oh. May kalsada sa kabila, oh. Oh, ito meron din dito. Ayan. Yan, tawiran yan. Okay yan. Ay, nako. So yun guys, ang napansin ko lang dito sa Aguinaldo Highway sa may Cavite, sa area ng Cavite. Maraming butas dito sa island. Kaya isa ito sa cause ng pagbabagal ng traffic. Kaya kung maaari, limitahan lang ang butas na gagawin sa island para hindi naman masyado obvious na obvious. Okay? Maraming salamat at magandang umaga muli sa aking mga subscriber. Hi sa inyong lahat. Happy Thursday ng August. Bye!